Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Uh, tawagan nyo nga itong uh, Department of Finance kasi nga, uh, nasa kanila na yung dokumento eh. Okay? Nakakahiya naman sa Bureau of Customs. Sabi kong ganon. Pinakahuling update ng ano ng uh, Bureau of Customs eh yung uh, deed of donation pinasa na dyan sa sa D O F. Yung Department of Finance ay pinangungunahan ni uh, ni uh, ni Secretary Ralph Recto. Pero ang sabi po nung uh, nung Media Relations Officer ng uh, ng uh, D O F eh balik daw tayo kay Attorney Vince Maronilla, yung kaibigan natin, Assistant Commissioner ng Customs. Okay? At meron yatang bagong update. So ito, papasukan natin, nasa kabilang linya. We have our good friend, the uh, Assistant Commissioner and the spokesperson of Bureau of Customs, Attorney Vincent Philip Maronilla, joining us for today's episode of the program. Attorney Maronilla, good morning, sir.
Good morning, Sir Pat, at good morning po sa lahat ng nanonood at nakikinig sa programa, sir.
Morning, partner.
All right. Okay, uh, pa- Attorney, pasensya na. Uh, alam mo, eh, medyo ang binugbog namin ngayon yung nang tawag yung pong uh, itong uh, uh, D O F. And we were referred back to you by the office of uh, Secretary Ralph Recto. At I don't know, sir, meron po bang update po mula sa inyo, sir? Samantalang kasi, boss, kabibigay mo lang naman ng update sa amin eh.
Ah, sir, ano naman po, ah, ang ginawa lang po siguro ng D O F para isa lang po siguro yung focal person. But I'm happy to report, sir, na nung nag-update po tayo, immediately po, inaksyonan po kagad ni Secretary Recto yan. No? In fact, ah, matagal naman niyang hinihintay na rin. So, nasa amin na po yung dona- deed of donation na ibigay na rin, i-endorse na rin po namin sa D M W. At by next week po, gagawa na kami ng hakbang ng mga D M W para po simulan na natin tong ano, proseso ng ah, pag-identify, pag-distribute na itong mga balikbayan box nito.
Ayun, oh!
And sana, sir, maka-join kayo ano, sa distribution.
I will, boss.
Uh, we would like to have some some uh, media people there para naman po, uh, hindi naman po for for P R purposes, but at least ma-inform lang po, no, Malaw-
Opo. No, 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 of course, sir. Opo.
Attorney Vincent, kailan po yan?
malawak yung, yung kaalaman ng ating mga kababayan.
Kailan po yan, Attorney Vincent?
Uh, next week, sir, mag-uusap na kami ng next week, sir, mag-uusap na po kami ng D M W uh, for uh, scheduling ng transfer.
Ah.
So, pag may schedule na po kami, siguro, sir, by Monday may, or Tuesday, may schedule na kami niyan. We will inform you kung kailan po yung simula ng ating uh, pagdi-distribute. Para naman po, bago magpasko, nasa kanila na po yung mga balikbayan boxes nila.
Alright, sir. Opo. Okay. Attorney Vince, uh, ito po ah, samantalahin ko na, sir. So, uh, alam mo, boss, hindi lang naman kayo, sir, ang ginugulo namin dyan, kay pati po yung D M W, because uh, alam naman nila na ipapasa po sa kanila yung responsibilidad. Sir, ang sinabi po ni, uh, ni uh, Director uh, Aguilar sa akin, They're looking towards the direction of, uh, of delivery via the help of D D C A P. At uh, to be honest with you, attorney, uh, in-inform ako ni, uh, ni ng, ng D D C A P that uh, bago pa man po ilabas itong papel na ito na galing sa inyo, nag-meeting na ho sila. Tatlo po yan. You have D M W, you have D D C A P, and you have O W A. Because O W A, in my uh, parang pagkaintindi ko, sir, they will be providing the, the financial assistance needed para ma-deliver itong mga kahon na ito.
Yes, sir. Coordinate tayo sa
Boss, uh, they're looking towards the delivery of the boxes instead of the so-called uh, yung pick-up system. Uh, aware po ba kayo, attorney, dito sa gusto ng mangyari ng D M W?
Nagsabi naman po sa amin ang D D C A P, sir, no, sa pangunguna ni uh, Mister Joel Longares, ang kanilang presidente.
Opo.
Uh, yun lang, sir. Uh, of course, we, we would also would want to see the delivery dates din. No? Mukha namang ma, dahil marami rin silang delivery ngayong Pasko, mukhang masasabay naman po nila. But again, we also would like uh, to have an option kapag in, alam ba po, in-inform naman tayo nung, nung owner, no?
Opo.
At uh, na, na-i-announce natin sa owner na ito pong box na to is ready na for either delivery or pickup. Kung ano po yung preference ng ating mga O F Ws, eh, willing naman po siguro ang uh, mga ahensya ng gobyerno na i-accommodate po yun. And uh, we're very thankful to D D C A P also, no?
Mas maganda. Opo.
Na eh, kung talagang mahihirapan logistically yung mga O F Ws natin na kunin pa yung mga uh, yung mga balikbayan boxes nila sa mga madedesignate na pickup points, eh, i-deliver na lang po ng D D C A P.
Alright.
And uh, napaka-efficient naman po ng system niyan uh, ng D D C A P.
So, opo.
In fact, si Mister Longares, yung sa-, sa-, sarili niyang kumpanya, no, he's been offering that uh, sa amin na po, no. Yun lang, uh, we really wanted to coordinate it with D M W and O W A.
Opo. Opo. Alright, uh, sir, ano yan, na uh, maliit na, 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 na bagay na nagawa namin, sir. Yung panahon, sir, na nagkikipag-coordinate kami sa inyo, kami naman po ay nagpunta sa D M W at uh, yun nga, uh, meron akong videos niya, sir. Kausap ko si uh, Director uh, Aguilar, who's in charge of that. At pinag-usap ko na sila, sir, for the first time. Hindi pa pala sila nag-uusap personally ni uh, ni uh, Mister Longares, presidente ng D D C A P.
Okay.
Nag-usap sila through, uh, through our efforts po, sir.
Sir, napakaganda po niyang ginawa niyong inisyatibo na yan, no? Kasi po, uh, more than the Bureau of Customs, I think D M W and O W A uh, should also be in touch with uh, the, itong D D C A P, no? Kasi marami rin pong concerns outside customs, no? Uh, na pwedeng uh, mapag-usapan ng mga ahensyang to.
uh, at ang D D C A P, no, na tumutulong sa atin para po uh, mas mapabuti yung kalagayan ng ating O F Ws pagdating sa pagpapadala nila ng mga kagamitan nila sa kanilang mga mahal sa buhay dito sa Pilipinas.
Opo. Alam mo sir, ah, marami na kayong ano eh, trabaho at ah, alam mo, boss, I really appreciate sir yung pagiging ah, attentive nyo, attentive nyo dito sir sa problemang ito. So sir, salamat po. Wala pa man, at least sir, andyan na po sa inyo. Nabalik na pala yung deed of donation. Ibig sabihin sir, by next week, you'll be transmitting that to the D M W at boss, we will be witnessing yung paglalabas po ng mga containers dyan po sa sa Bureau of Customs. Pero sir, uh, correct me if I'm wrong, ang alam ko ang usapan natin the last time, ang tinatarget nyo, gusto nyong unahin yung Davao kasi tapos na yon, whereas itong dito sa Manila Port sa M I C T ay parang nag-iinventaryo pa.
Tapos na rin po yung sa M I C T, sir, no? And uh, ano na po yan, uh, sunod na po yan sa ating uh, ipamimigay, no? Patapos na rin po yung proseso namin dyan. Pero itong Davao Ports po, sir, yan na po yung ready talaga natin.
Alright, so sir, ano pa lang, naayusin pa lang. Ang sigurado po, Attorney Vince, by next week, magsisimula na tayo.
Yes, sir. Yes, sir. At uh, uh, si sisiguraduhin po namin na before Christmas, nag-distribute na tayo.
Alright. Mabuhay ka, Attorney Vince.
Para po pagdating sa Pasko, hawak-hawak kami na yan.
Mabuhay ka, boss.
Yes, sir. Maraming salamat din po sa inyo, sir. No? Kasama kayo dito. Uh, <laughs> no, no, from day one na tumutok. And it's uh, tama lang po na makasama din kayo sa pag-distribute natin.